Ay ka muna, eh! <laughs> Ito yung in-order namin. Ha? Ano to? Lechon, tsaka pares. Classic pares. Ayan. Tingnan mo nga kung malapot yung ano. Ayan, tingnan natin kung malapot yung sabaw. Kasi nga last time, di ba, sabi ko nga sa inyo, umuulan nung unang kain namin dito. So, di ko masyadong nagustuhan yung pagkain. Kasi ang bilis lumapot nung pares. So, bigyan natin ng chance. Ulitin natin. <laughs> Ngayon maaraw. Kakatapos lang ng bagyong Kristine. Let's try it again. Ah, may libre pala nga palang soft drinks. Libre yan? Libre ba yan? Ayan, may libre yung soft drinks. Nakalimutan ko na kasi tagal na rin yung huling kain namin.
Sama sa bayad, hindi.
Ah, hindi pala libre, kasama pala sa bayad. Sorry ah. <laughs> Ayan, let's see. Meron ng ano, kutsara. Ayan. So, ngayon, hindi masyadong malapot. So, I think okay yan. Mamaya tikman natin. Ayan, try na namin. Ha!
Sarap na siya ngayon, hindi na siya ganun kalapot.
Hindi masyadong kita. Pero okay na yan. Ulitin natin. Tapon pa ako ng chili oil. Sorry po. Tatry ko na nga. At baka lumamig.
Mas okay na nga siya ngayon. Kasi ang lamig nung time na yun, eh, bumabagyo nung pumunta kami dito. Wrong timing. <laughs> Ang bilis lang palang matuyo. Ay ano, ang bilis lang lumamig at lumapot. Ito na siya ngayon. Diba? Okay na yung consistency ng ano niya. Kaya masarap na siya i-partner sa kanin. Unli din ba yung kanin? Okay. Okay na.
Okay na kasi nakatapon na siya.
Hoy, hindi yun totoo. Honest review to. <laughs> Kain muna kami. Yung lechon naman para yung titikman ko. Bigyan mo. Ito, tikman natin. Ano ba to? Best partner with ano ba to? Wala. Ito ba yun? Kasi ito? Oh, mapapahas lang.
Parehas lang yun.
Ah, okay. Sarap crispy. <laughs> Naalala ko na yung last time kung bakit hindi ko nagustuhan yun. Kasi sobrang lapot niya, di ba? So, pag tinikman mo yung sabaw nun, lasang-lasa yung kung ano mang meron doon sa sabaw. Ngayon, naalala ko na kasi nakakita ako ng charan! So, nakakita ako ng star anise. <laughs> Okay lang naman sa akin may star anise. Pero pag feeling ko sobra na siya, yun yung hindi ko nagugustuhan. Ewan ko sa iba kung gusto nila yung mas star anise, ako ayaw ko. Nila walang lasa yan, pero ako nalalasahan ko eh. Ayun. <laughs>